Hello po sa ating lahat. This is Lorys Kitchen. Ako po ay magluluto ng aking ulam for today. Ito po ang ating panggisa. At igigisa natin ito sa ang ating gulay kalabasa. <laughs> Baguio pichay at Baguio beans with putol na hipon. So ayan, magluluto po tayo para may sabaw tayo. Uh, masarap humigop ng sabaw sa ngayong tag-ulan. Samahan niyo po ako habang si Tatay Hepte ay <laughs> nagla-live. Ayan. So, lagay po tayo ng olive oil ating panggisa. Kasi yung aking ano, olive oil or virgin oil. So, ilagay po natin ang ating bawang, ay ay luya at bawang. Dito naman sa kabila ang ating red onion. Hinaan natin ang ating apoy. Ilagay natin dito ang kamatis at asin. So, ayan, ilagay ko na po yung ating malalaking hipon. Wala na po yung ulo. Pinili ko na kasi yung walang ulo. At dito naman ang ating kalabasa. And Baguio beans. Ayan. So, dito, mag-add po tayo ng water. Mm. Para meron tayong sabaw. Maglalagay po ako ng black pepper. Hindi pwedeng wala. At um, patis.
Konti, konti lang yun. Mga one tablespoon lang siya. At um, kaunting magic sarap para um, konti lang yun. At alam mo na, takpan natin yan. Nagugutom na kasi ako, nagmamadali na. So, lakas-lakasan ko lang ang apoy para maluto ang ating ginisang gulay. Good for one person. So, saan yung aking pantakip? Dito. Uy, kumulo na. Ayan. Parang kakain na ako. Nagugutom na. Mm, looks very colorful ang ating <laughs> gulay. Simpleng luto lang yan. Masarap. So, medyo ano na ang ating gulay. Luto na. Uh, dagdagan ko yung sabaw kasi konti. Ayan, natuyo. At ilagay natin tong ating Baguio pitsay. O, diba? Si tatay pinakanta doon ng ano. Uh, ipailalim natin yung ating Baguio pitsay para maluto. Ayan. Paibabaw natin yung ating gulay dyan. Ang Baguio pitsay naman ay kahit sa ano pwede siya. Ayan. Ang sarap na niya. So, tignan natin. Wow, sarap. So, dagdagan ko lang siya ng kaunting asin.
Kunti lang. Kasi masama po sa mga senior ang sobrang alat. Kasi ang sobrang alat po, hindi maganda yan sa amin, sa mga joints namin. Yan, kailangan hindi siya ganun kaalat. Mataas ang timpla kasi nag, uh, ano yan, may side effect sa aming mga joints. Ang sobrang paggamit ng asin. So, yan. Ito na lang. Lutuin natin tong ating background ko si tatay. Mm, ang sarap. <clears throat> Sarap niyan. Ayan, oh. At sa totoo, apat lang na piraso to. <laughs> Apat na piraso na hipon. Pwede na yan. O, diba? Ano lang siya. So, yep. Wow. Yummy, yummy na siya. Tatlong cloves na bawang, isang sibuyas, isang kamatis, at luya. O, pwede na. Diba? So, maya-maya, hanguin natin. Uh, pwede na yan. Para sa aking ulam na hapunan. Nagugutom na ako kasi ang breakfast ko is uh, nilagang kamote. Tapos, ang aking uh, dinner, doon ako sa Chowking. Yung ano, yung nagkumain kasi pumunta akong Imus. Pero ngayon, five, nagugutom na ako. Nangi, yun nga kasi pag na, umiinom ako ng guava tea, lagi akong nagugutom. Kailangan pag nagutom ako, kakain agad ako kasi parang nanginginig ang katawan ko pag <laughs> hindi ako makakain. Yan ang side effect ng guava tea. Kaya hindi pwede po yan sa buntis. Ayan, pagbuntis, ang guava tea. So, ayan, medyo luto na. Ayan, luto na siya. Hanguin na po natin at ilagay ko po siya sa ating serving bowl.
Pero takpan ko po siya after na ano, para medyo mag-ano yung ating dahon na Baguio pechay. Sige, abangan nyo sa aking paglagay sa aking serving bowl. Ayan, ang sarap-sarap at ang kulay-kulay, makulay na gulay, <laughs> makulay na uh, ulam natin at may sabaw. Ayan. So, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking premiere for tonight. At salamat sa mga laging nakasupport ng aking premiere. Mega love shoutout dyan sa chat box. At thank you so much sa mga pasugod nyo sa aking premiere. Salamat po. Ayan. Ito po ang aking channel ay napakasimpleng mga luto lang sa aking kusina. At ano po, pangmasa. Yan. Mad- ma- mura lang siya, mura. Yan, kayang-kaya ng bulsa. At masarap na healthy pa. Ayan, kain na po tayo. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga parating na lulutuin. This is Lorys Kitchen ay nagsasabing kain na po tayo at humigop ng sabaw. Simpleng luto lang sa aking kusina. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat yan. Thank you so much and bye-bye. Kain na po tayo. Bye!